So, hi guys! Good afternoon. Paalis ako papunta sa aking in-laws. Doon ko na lang i-meet ang aking husband. But before that, dadaan ako ng mall kasi gusto ko siyang isoli. Yung maliit pala yung bikini na na-order ko online sa H&M. So, yan yung ano, kasi tapos hinintay ko na lang na chinarge ko din saglit yung phone ko kasi nga ang yeah, may bisita akong hindi inaasahan. Napatagal, hindi tuloy ako nakapaglinis. So bukas, balak ko pa naman sana pumunta sa Independence event, Independence Day event for organized for Tatay Digong. Kaso, ano man, tawag doon? Hindi, yeah, bagong ano, covered court kasi yung inano, yung parang hinire, ay yung hinire, yung kung sa yung venue ng event. Kaya hindi ko sure kung pupunta ako. Kasi yeah, hindi rin ako makapunta sa vigil kasi dahil nga birthday ng tatay ng aking mister. Yeah, so yeah, hindi ko alam. So bukas pagka ano, kasi hindi ko masyadong alam yung ano eh, yung kung saan yung venue. Kaya hindi ko sure. So yeah. So, pero yun yung ating ano today. Yun yung ating ganap today. So alis na ako kasi yung bus. Dumaan ako ng Primark. Maganda yung ano nila, yung colors. Ayan. Tapos yun, may blue. Pero ito yung gusto ko. Pero meron ako maraming, ang dami ko ng ano, white ito. At saka ito, gusto ko sana. Kasi ang dami ko ng white na ano, na palda. Kaya alis na tayo. Walang bibilhin. So, ang ganda ng lalakaran natin. Dito kami, dito ako lagi before eh. Ito yung old neighborhood ko. At lagi ako dyan sa metro na yan. At yun yung apartment namin. Pero hindi yung apartment na harapan, dun sa isa pa.
So, good morning guys. It's Saturday today. Magpalit tayo <laughs> ng bag. Dito yung... Schatje, where's my telephone?
No water.
Yeah, ito. First, mainit. First time, maaga ha, pero 27 degrees na. First time. Tapos, hindi naman siguro first time dito sa Holland. Naka-ano lang tayo, naka-shorts. Oh, parang pupunta ng beach. Eh, mag-grocery lang. Kasi, para hindi tayo masyadong mainitan. <laughs> Masyadong mainitan. So, yeah, yan yung ating pa-outfit. So, ang plano today is mag-grocery. Sasama ako kay Mister sa ano, sa kliyente niya at maglakad-lakad doon. Yeah, yun lang. Tapos bibili din ako ng plant para sa likod kasi yung ano namin doon wala nang bulaklak. So yan lang naman. So, madaliin natin gagawin to. Yung flowers. Itong hydrangea. Ilalagay natin dito kasi aalis kami. Pupunta sa ano ba? Sa kliyente ng aking mister. At titingin na rin ng bagong lamp. Para dito sa ano, yung sa kitchen ba? So, ito na ang ating bulaklak. Diba? Fresh na hydrangea. So, yeah. Alis na kami. Okay, schatje? Maar dit is papier en dinges dus ik kan. So, andito ako ngayon kasi sumama lang ako naman sa asawa ko sa trabaho niya. Pero titingin ako ng lamp. Yung ceiling lamp yung hinahanap ko.
Parang yan yung gusto ko. Maganda siya. Ito maganda din. Pero ang ganda din naman ng price. Sa likod, parang gusto ko din siya. Yeah. Ito din gusto ko, kaso <laughs> yung price man, oy. Grabe naman yung prices nila. Ito. Tapos yung price. Ganda dito sa taas. Andito pala ako sa taas. Kasi makikita mo ba kung paano siya nakahang sa ibabaw ng table, halimbawa. Sana makahanap ako ng ano dito. Yan. Makahanap tayo ng lamp. Kasi matagal ko na yun, almost 2 years ko na ata ang sinasabi yun sa kay Tom. Pero wala pa din. Napakasimple lang. Pero cute. Nakukyutan ako sa kanya. Pero wala man lang ano, oy, walang tawag doon. Wala yatang masyadong ilaw. At ito mga gawa yata to sa kapis. Yeah. Gawa nga siya sa kapis. Yung mga lamp. Ito, maganda din pero malaki ata to sa ano bahay. Pero <laughs> lagi man tayo mapapaano sa presyo eh. <laughs> Wala ba silang alam na ibang presyo? Kahoy. Kompleto pa. May ugat-ugat oh. Kaya, <laughs> ang cute. Good morning, guys. So, it's Sunday today. So, magpapainit ako. Tapos, naglalaba actually din ako. Kasi nga, hindi ko nagawa dahil nga sa, di ba, unexpected na bisita, ganun-ganon. Tapos, sumama ako kay mister. So, hindi ako nakapaglinis sa bahay. Tapos, kagabi, may emergency pang nangyari. Hindi naman grabe, malalang emergency. <laughs> Na-stuck yung wedding ring ko dito sa finger. So, pumunta kami ng house arts post. Tapos, buti na lang natanggal. At ano, tawa pa nga ako kasi ang <laughs> ano ng doktor, sabi niya, magdi-deal daw kami. Puputulin yung finger ko or mapasa kanya yung mga ring. Kasi dalawang ring eh. Tapos sabi niya, sige, kailangan mong ano, bago ko yan, bago ako mag-decide, sabi ko, sa'yo na lang yung ring ko, basta makip ko lang yung finger ko. <laughs> So sa awa naman ng Diyos, yung ano lang, yung hindi naman nasira yung wedding ring ko. Yung ano lang, yung mayroon silang rope, yung silk rope. Tapos, hindi rope, ay yung parang ano siya ba, ribbon na manipis lang. Tapos ginaganon. So natanggal siya. So kagabi, natutulog ako, may ice pack yung kamay ko kasi nga mainit siya, tapos parang tinusok-tusok ng karayom. So yun yung ano, yung drama. Nakauwi kasi pumunta kami doon, yung appointment ko is 12:30, pero nakauwi na kami ng alas 2 kasi nga maraming tao. May mga ano, tapos sa akin hindi naman yun emergency. Yun nga lang, hindi ako pwedeng matulog kasi syempre namumula na siya eh. So nung sinabi na namumula na nga, sabi niya, sige, pumunta na lang kayo dito para tanggalin siya kasi di ba pag natutulog, mas lalo siyang nagsiswell. Ano, so tapos ano. So okay, yun <laughs> yung drama. So today, ang gagawin is meron Father's Day pala. Oh yes, sa mga fathers dyan at saka yung mga single mother, happy happy Father's Day. So, yeah. So kami naman is nag-ano na ako, nakapag-reserve ng restaurant para i-celebrate yung Father's Day. So 5:30 kami nandoon. Yung buong fambam. So ngayon, maglilinis ako, maglalaba, magpapainit. So habang magpapainit, maglilinis din ako ng ano, ng garden at ipla-plant ko yung flowers. So yun yung day, yun yung balak ko today kasi mamaya magbabacuum ako. Tawag doon, namubo sa tanom ba? Yeah, orange, <laughs> orange blue pa. Meron akong gagawin sa tawag doon sa i-plant yung plant na ya, yung flowers. So, magkuha tayo ng sibuyas dahon para sa ating omelette. Want als je gaat water. Kasi inanuhan ng tubig ng aking mister, gumanon na siya. So ngayon, kuha na lang tayo. Libreng sibuyas dahon.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, It's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. Lost in the sound, my worries fade. Every note, every chord, a serenade with each beat of the drum. My spirit's unchained in the symphony of love. I am unafraid, yeah. It's pumping so loud. It's the rhythm.
Ating painit-init. <laughs> Ready na ang ating breakfast. Nailutuan tayo ni Mister. Oh, di ba? Yan yung buhay.